eleven thousand one hundred thirty-nine pesos na car accessories ang kinabit sa aking bagong service vehicle ngayong araw.
Siyempre hindi natatapos sa pagbili ng sasakyan ang gastos.
Yan ang nga ba ang sinasabi pag bago ang sasakyan? Hindi mapakali. Pero kailangan naman talaga natin yung mga yan. Tara! Pagkagaling ko sa farm, nasa bahay na ang home service ng dashcam. Q C Y F twenty-four ang binili ko. In-explain lang ni sir ang mga features nito
Itong uh, Q C Y F twenty-four po natin is uh, four K resolution na po siya and then ten eighty p po yung likuran. So meron siyang blind spot detection and motion detection sa harapan. Dahil uh, four K resolution na siya, so napakalinaw niya po kahit sa gabi po. Lalo na yung harapan natin at likuran. Meron din siyang tinatawag na G-sensor and parking guard na para pag nagpa-park kayo, eh, nasagi yung sasakyan niyo sa parking, bubukas siya para mag-record for thirty seconds.
at sinimulan ng ikabit. Kabisadong kabisado kung saan padadaanin ng mga wires ha. Ang main screen, nasa rear view mirror. Andyan na rin ang camera para sa harap. Ang mga wires, gulong naman si sir sa ilalim eh para mailagay. Dahil bago ang ating sasakyan, maraming accessories na pwedeng ilagay. Pero priority ko ang ganitong accessory for my protection. Nga pala, ang pangalan ng kotse ko ay si Quince. Para ma-remind ako na tuwing quince ang hulog ko dito. At kinabit ng camera sa likod. Ang bilis ah, saglit lang. Sanay na sanay. May pinadownload lang na app sa akin para mas madaling ma-manage ang files. And syempre, demo ng unit at testing. Basta, ang dami features at ang dami sinabi ni sir. Sabay na kami ni Jay na nakinig para isang paliwanagan na rin. Kasi pagkatapos, yung kay Jay na kotse naman. Regalo ko sa kanya yan. Para safe at may protection din siya sa mga biyahe niya. Kaya ito naman ang sinet up. Yung Vios ko, Q C Y din ang dashcam. Okay naman so far kahit more than two years na. Kaya Q C Y pa rin ang kinuha ko ngayon. Tinry rin lang kung gumagana ang unit. Kaso nagka-problema, kaya pinalitan. Di ba? Palit ka agad, ayos na ayos. five thousand nine hundred sixty-five pesos each unit ang inabot nito kasi may installation fee. Sulit na yon kasi home service naman. Binigyan ko rin ng sticker si sir para mapuno niya ang sarili niya. Binigyan ko rin ng rain visor si Jay at in-install ko na rin. Pwede na sa Quezon City ang galawan sa pag-install ah. Mabilis ko naman nakabit, mainit nga lang kaya may tagapayong ako. Okay, done. one K lang po madam. Hindi, joke lang. Okay, balik tayo kay Quince. Siyempre, papahuli ba siya? Kabit din natin ang mga accessories niya. Rain visor din. Nabili ko ito sa Shopee, one thousand one hundred pesos lang. Malaking mura kaysa sa dealership. Parehas lang naman yan eh. In-unbox ko na ito beforehand para makita ko kung okay ba ang parcel. Kinabit kabilaan.
Ganda, parang pro ang gumawa. Sunod naman ang deep dish. I know, I know, hindi siya recommended ng kasa. Pero dahil umaapak ako sa maputik at maalikabok, okay din naman to dahil two years ko nang gamit ang ganito sa videos ko. two thousand eight hundred fifty pesos yan. Dinikit ko ang word na Hilux. Sana lang magtagal ang dikit niya. Tinanggal ko ang original na mat para mailock naman yung deep dish. Meron din sa upuan sa gitna. Saktong-sakto. And lastly, ang lock ng spare tire. one thousand two hundred twenty-four naman ito sa Lazada. Madali daw kasing manakaw ang spare tire nitong ganito, lalo na sa Manila. Basta may tool din sila. Kaya isa ito sa in-advise sa akin ng kasa pagbili ko nito. Sa YouTube ko lang napanood kung paano to, lalo na pagbababa ng spare tire. Ganito pala ang tool nun, iniikot at may chain siya na magbababa sa gulong dahan-dahan. Kakabano ah. Kailangan ibaba kasi i-install ang bolt nitong lock. Gapang rin si Off Duty eh. Mali pa nga ako na pinagkabitan nung una eh. Idi ulit na naman si Off Duty, sa kabilang side pala dapat. Tinulungan ako ni Jay habang nasa ilalim ako ng sasakyan. Napaisip ako, paano kung ako ay magpapalit ng gulong? E di ako ay gapang din sa gitna ng kalsada para magtanggal ng lock? Bahala na. Nagkaigi rin at nilagay na ang lock. Natapos after thirty minutes. Tapos nilagyan ko lang ng sticker ng The Off Duty Accountant sa likod. Yan ang aking eleven thousand one hundred thirty-nine pesos na car accessories. Tingin ko naman hindi pa luho ito. Need talaga kasi. Ito na kaya ang last? Tingnan natin. Yun lang. Peace.